Ang imong ulo made of gold.
Kadak-on siguro ana.
Ang babae.
Tanan ginapangita sa lalaki na sa babae.
Dili basihan ang gender sa love.
Murag lain man basta bayot.
Baga ra kay mugnaong, promise.
Nahinay lang pod mo sa kabayutan.
Mas prefer na ko babae.
Yo, what's up mga Lodi? Naa ta diri sa San Pedro, diri sa Dakbayan sa Davao mga katropa. Ako si Papa Rocky sa Facebook page nga Cap Lodi. Naa ta diri karon mga Lods ha, kay mangutana ta sa atong mga katropa nato diri karon kung unsa ang ilang reaksyon. Kinsa may mas lami mo higugma? Ang babae o ang usa ka bayot o usa ka gay? By the way, kung nagtanaw ka sa video, pwede ka mo comment o pwede nimo itag kung kinsay kaila nimo nga nahigugma sa usa ka gay o nahigugma sa usa ka babae.
R J, taga Sandawa, twenty-five.
Naay uyab o wala?
Wala.
Ah, na naka-experience sa gay?
Ah, wala pa pod kayo, wala pa pod.
Nay mahigugma nimo usa ka gay, andam man nimo dawaton?
Andam kayo, kanang seryosohin nga gugma.
Kinsa may mas lami mahigugma, ang bayot o ang babae?
Kung sa bayot man gud kay makakwarta man gud ka. Lisod man gud kayo ang babae karon anon, tuhan. Naay uban babae man gud na naghatag naglabad sa ulo sa imo ana gud. Pero dili tanan.
Kanus-a lang ka naka last experience og uyab?
Almost three years na karon wala na wala ko uyab. Lahi rin siya magugma pod ang mga kuan gay. How uh, kuan kayo ay kanang caring kayo ano, unlike sa mga ano pod sa uban babae.
Say tawag nimo na sa mga lalaki nga nga mamayutay?
Kapit patalim.
Kinahanglan ba gyud mo presyo sila?
Depende sa sabot.
Mga pila ka rate para nimo?
Sa ko lang uh, kanang madala ra pod sa bulsa, makaya sa bulsa ra.
Nagadepende ba sa naong?
Dili pod sa performance. Oh, sa kadak-on siguro ana. Uh, ako mensahe lang sa mga naga-discriminate sa gay kay kanang unta dili na to sila discriminate do kay dili man gud dili man gud ta perfecto tanan kita mga tao diri ah. Kung unsay nakita na to sila, accept na nato, dawaton na to kung unsa na sila.
Ismar, sir.
Claire.
Kinsa man gid ang mas lami mo higugma, ang usa ka bayot o usa ka babae?
Babae.
Nakatry na ka nakapamayot ka, sir?
Wala.
Nasakpan na nimo siya, ma'am, nga namayot siya?
Wala, wala.
Na naka-experience sa gay?
Wala pa po, sir.
Para sa imo, kinsa may mas lami mo higugma?
Ah, babae, sir, eh. Wa mo ko katry og bayot.
Murag alanganin lagi ka, sir. Kinsa mas lami mo higugma, babae o usa ka bayot?
<laughs> Siyempre, babae. Siguro, tanan ginapangita sa lalaki na sa babae.
Unsay masulti nimo sa word mamayutay?
Siguro, ano lang, kwarta lang ilang ginapangita.
For me, based on experience, mas nindot jud mahigugma ang same sex lang. Murag tropa lang man gud mi kanang kung unsa akong ganahan, ganahan pud niya like inana ba kung sa, sa girl man gud na na-experience nako kay medyo moody man gud siya, so kaya ako man pod gud dili man gud ko kanang straight bisexual man gud ko, then na-experience nako ng duha ka different relationship, mas okay gud sa ako. For me lang ha, walay walay mo bash. <laughs> Mas gusto nako jud ang same sex lang sa ako kay based sa akong experience, mas okay siya kay same lang gud mo, same vibes. Kung unsa akong gusto, mao po yung gusto, murag tropa lang mi ba, murag dili mi uyab, murag kuan lang mi kanang igsuon gani.
Ikaw, Mark?
Based on experience pod, makasabay pod ka sa ano ba, inyuhang dalawa. Like kung naa siya'y plano, naa pod kay plano, mag-sink in ana. Siguro kanang gusto namo nga namin mapatunayan, mao nang mas prefer nako nga inya ato pod akong partner.
Motoo jud mi diay na dili basihan ang gender sa love.
Kinsa may mas lami mo higugma, ang babae o ang gay?
Para sa ako, gay.
Gay? Useless man gud imong pagpalangga sa isa ka tao kung like babae siya tapos di, ginapilit lang nimo ba. So mas natural, mas Better. So kung asa ka didto, o mas happy ka didto, mas contented ka didto, didto man gud ang mas maayo para sa imuha.
Asa ka mas happy dito?
Eh, para pud sa kuha, inga to pud akong panindigan.
Unsay masulti ninyo na sa word nga mamayutay?
Diri man gud sa Pilipinas nausog gyud na siya kay lain man gud ang mindset, murag na ano na gyud ba no, pag pag gay man gud, pag gay gyud ilang gina unsa is kwarta dayon, pero sama man gud as kami dili man gud siya inana, kanang mao na gyud na nabutan lang gyud sa tong mindset ba nga inana gyud siya, mao nang nasanay na sa generation by generation, mao na gina unsa na pagbayot ana gyud kwarta gyud dayon, di ba?
Mindset man gud sa Philippines is pag unlike sa ibang nga countries such as Western ana or Europe nga pag nipatol ka sa bayot, bayot pud ka, mangutana ka.
Mo na nga uban mahadlok gyud no, mahadlok gyud sila mo unsa silang oh mo out like inana.
Oh, mo out nga o mo out or mo introduce sa family members as katong partner niya is gay or trans, it's because hadlok sila ma-judge.
Kay gusto nila niyang kay
Kung lalaki daw ka nga mupatol daw ka gay, mamahimo po daw kang gay. Tinuod ba na?
For me dili.
Technically speaking, dili eh.
Dili jud no.
Kay such as example, kung kung ma-attract ka sa ano sa trans, it's not because na-attract ka kay trans siya.
Nag nagmahal na man ka. Mm.
Na-attract ka kay gwapa siya sa pananaw nimo, na-attract ka kay babae siya sa pananaw nimo, which is kato man pud imong ano kay natural.
Na babae siya, babae mo.
Naturally speaking, lalaki gud ka. So regardless kung sa gender niya ay dili mo gi-consider tong ano tong fact na trans siya.
Kay na kay nakita ba no? Na kay nakita ko sa
So mas better na ano.
Kinahanglan ba involved gyud ang kwarta sa relasyon?
Pareha ra man gyapon sa babae, involved man gyud og kwarta kanang ana lagod involved siya in the way nga give, give and take, dili siya ino na permi ka mag-give lang or permanente nga mag-take lang ka. Kay need man gyud nato siya kwarta god kay mao man gud po natong <laughs> oh kalipay po, oh, kailangan needs di oh, ano to no needs man gyud nato nato sa adlaw-adlaw.
Oh, kailangan daily basis po nato.
So need gyapon siya bisag either babae or bayot or gay imong kuan, need jud siya partner, need jud siya, kailangan jud og kwarta.
Ang partner nimo, partner nimo, kailangan jud nimo kwarta kay everyday need nimo na siya eh. Tsaka practically speaking, dili mo pud ka makipag-date sa tao or maski unsa pa na iyang gender or kung babae ba na siya or lalaki.
Oo.
Kung wala kay kwarta, alangan ay mangayo kag kwarta sa imong ginikanan para makipag-date lang, di ba?
Diba?
Ulaw po kayo.
Unsay masulti nimo anang mga lalaki nga kanang uh, mo demand gyud og kanang kwarta?
Sure sure mo kanang ano ninyo kay gold ha.
Mahal na daw ang ulo ron, wala na daw tag one fifty, one five na daw.
Kung ang imong ulo made of gold, didto na kumoto. Unya kung dili man jud made of gold kay brown man jud na usahay pinakadulong pa na sa budhi nimo. Ayon na lang pag-demand kay dili man pud na basehan para uh, mo demand ka gingana.
Gan.
Kung mo demand ka gingana, eh, ayon pud sa imong ano oy nawong.
Ka nakakaayon.
Iayon sa nakakaayon.
Okay, Romeo, Kalinan, twenty-four.
Kinsa mas lami mo higugma, bayot o ang babae?
So far sa ko ang nagyan is babae. Murag lain man basta bayo. <laughs> Murag dili pud ako prefer ang, ang gay.
Na kay igsuon, paryente, igagaw nga gay?
Ah, na ah, ang parente na.
Unsay unsa sila mahigugma daw?
Dili pud na kay puro man gara-gara gud, gara-gara lang ilang pag ana. Perception na nako sa akong mga paryente is ah, dili kay sila nag ah, hatag og info about sa love god ana. Kay mostly pag gay man gud nga ako nga parente is puro lang kwela-kwela, wala kayo Kanang nga gugma gugma.
Ayan, Davao, nineteen. For now, single, but na ginahulat. Char.
Nakatry na ka nga nagka-boyfriend ka?
Oh, before.
Kinahanglan ba involved gud ang kwarta sa relasyon?
Para sa ako kay dili siya involved. Ah, kay ano man good like sa amo ah, sa amo ang situation duha is muhatag ko, muhatag siya, bali give and take man gud mong duha.
Kinsa may mas lami mahigugma, gay or ang babae?
For me is ang gay kay sa amo amang good ah, ginahatag namo ang tanan bisan pag dili mangayo ang laki. Kay basta love namo, go lang go jud mi.
Unsa man ang lalaki nga mo demand gyud kanang mo demand gyud kwarta, dili pa gyud kagwapuhan?
Well, for me, baga ra kay mugnang, promise. Charot. <laughs> Bitaw like kanang kuan man gud if kanang love jud nimo ang isa ka tao, dili na siya magmatter og kwarta. Sa heart jud na siya og dapat pure ang imong intention sa isa ka tao kay I believe in karma baya jud. Yes.
Unsay pagsabot nimo ana sa mga lalaki nga gitawag nilag mamayutay?
Ay kato kwarta-kwarta jud to siya. <laughs>
Jetro, Buhangin, twenty-one.
Naka-experience sa gay?
Wala pa. Wala sa vocabulary.
Kung halimbawa na ma-offer si mo ah, nga higugmaon nimo sila.
Para sa ko, pwede ra pod kanang as a friend na lang.
Pila kay offer ang gusto nimo?
Bisan, bisan pag one million na ilang i-offers ka, dili, dili jud ko. As a friend lang jud.
Di makikuyog ba kaniya bisag kanang uh, kamulan duha?
Pwede ra gyapon, as a friend naman pod.
Kinsa may mas lami mo higugma, ang babae o ang lalaki?
Ang babae, caring man jud kay sila jud.
Shane Hilwani, forty-two, as of now, single pa.
Kinsa may mas lami mo higugma, ang babae o ang uh, usa ka gay?
Para sa kuha, pareha lang man, basta magkasinabot lang man siguro. Para sa ako ang naagihan, murag okay man gyapon mahigugma ang mga bayot, ihatag man pud tanan. Ang mga babae usahay, di man pud sila ganahan, usahay nang sobrahan na sila, masakitan na sila too much. Samantalang kami magagwanta man mi samtang kaya pa. Okay mahigugma ang mga bayot kaysa kuan.
Unsay pinakataas nimo nga relasyon, pila ka tuig?
Sa una, nakaabot man kog mga kuan, ten years siguro. Ups and down, usahay, away, <laughs> usahay. Okay lang gud gyapon, pero pagkadugayan ang bulag gyapon.
Unsay masulti nimo sa mga lalaki nga naga-discriminate?
Nahinay lang pod mo sa pagkuan sa mga kabayutan kay ang bayot og babae pare-pareha lang man na sila kasing-kasing, sakitan pod.
Para sa imo ang anong naa magi mga tao nga mo presyo gyud sila.
Depende lang sa sabot nila.
Kung mahigugma ka sa usa ka lalaki, kinahanglan ba involved gyud ang kwarta?
Oo, night time gyud nga na, dawat-dawat na lang gyud.
Pila budget nimo?
Depende pod sa iyahang kinahanglan og depende pod sa among sabot.
Nathaniel Arsabelo. Sa Sasa, twenty-two.
Naa na kay uyab wala?
Wala pa, wala.
Naa na kay experience sa gay?
Wala pa pod.
Naa na ba'y nag-offer nimo?
Na, pero wala lang ko nagkan.
Kinsa mas lami mo higugma, ang babae o ang gay?
Babae. Di man po ganahan ko kanang same gender nako. So, mas prefer na ko babae. Wala po ko'y plano mag-try.
Na kay mga friend?
Okay? Oh, na, daghan, barkada. Based ako na experience, kuan lang man kanang murag friends, friends na pod. Pero okay man sila mo higugma. Dali na sila ma makauban pod. Na sila respeto pod. Kanang naa man lain bayot, di na ko lahaton, pero naa man lain bayot pag yung barkada kay murag naay something man gud. Pero sa ilaha kay murag dili man kato sa akong barkada. Naay boundaries gyapon ba pag mag-uban mi ana lang.
Unsay masulti nimo ana sa word nga mamayutay?
Naay gina-offer nga kan ana gud kwarta. Siguro sa lain kay la, lain ang pagsabot pero sa ako murag mao na akong pagsabot sa mamagyutay. Kuan ko unsa inyong gusto, buhata lang, tapos kanang with respeto lang pod. Respeto lang pod sa same gender or sa line gender pod, ana lang. Lipay-lipay ana.
Shout out ka sa may hotel.
Shout out by hotel.
Shout out diri sa Donna Nicole Salon sa Rocket Road, Ponciano.
Mao to mga lods, inyong nakita klase-klase nga mga reaksyon nila, ilang mga tubag kung kinsa gyud ang mas lami mo higugma. Ikaw diha nga nagtan-aw, para nimo kinsa man gyud ang mas lami mo higugma? Ang babae o ang usa ka bayot, mga katropa? So lahi ang reaksyon, lahi sa depende sa sa katao kung asa sila nahimutang karon. Ako si Papa Rocky diri sa Facebook page nga Cap Lodi. Palihog kog comment, palihog kog tag sa inyong mga kaila naka-experience sa ingon ani, nahigugma sa usa ka gay o nahigugma sa usa ka babae. O ang uban, mas gipili nila ang gay kaysa sa usa ka babae kay nasakitan na daw sila kuno. Daghang salamat and bye-bye.
Paamoy-amoy, di naman makain. Busog na sa tubig, gutom ay lilipas din. Patuloy.